And on and on we'll go.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video is gusto ko lang kayong kumustahin muna at mag-share rin ako ng aking video for today. Kumusta po kayong lahat? So ayan, medyo matagal ako nakabalik dito sa aking channel. Pero pasilip-silip lang po, sumisilip din ako sa mga channel niyo of course. Medyo parang nawalan lang ako ng gana. Tinatamad mag-upload, tinatamad mag-video. Pero ngayon, nasipag. Ewan kung bakit. Bahala na dyan, basta makapag-video yan. Wala naman pong magawa eh. Kaya, nag-video ako ngayon para i-share lang ang aking pagluluto ng aming ulamin. Ano pong ulam nyo ngayon? Siguro masarap. Sa akin, simple lang. Yung simpleng buhay probinsya. Yun. Yun lang po ang kaya kong lutuin. Kaya samahan niyo po ako. Tara, punta na tayo sa aking kusina para makapagluto na. Hello everyone! For today's video is magluluto tayo ng pang-ulam. Ayan po ang lulutuin ko. Ito lang po ang aking simpleng lulutuin. Siyempre, may isda. Yun, kangkong po yan. Tsaka papaya. Ayan. Siyempre, ipiprito ko muna tong aking isda. Piprituhin ko siya lahat. Tapos, hahatiin ko yan. Yung iba, isasahog ko dun sa aking gulay. Kasi, hindi naman lahat masasahog kasi medyo marami na. Ayan, oh, luto na yung aking sinaing. Ulam na lang po dyan ang kulang. Kaya ito, ang aking isda. Ipiprito ko muna. Yan. Pagkatapos prituhin yan, isasahog ko siya dyan sa gulay, syempre. Para masarap. Ayan. Mainit na ang aking mantika, kaya magsisimula na ako sa pagpiprito. Ayan. Dahan-dahan po kasi matilamsik ang mantika. Masakit pag tayo'y napaso ng mantika. Talagang puputok agad yung balat natin. Sayang ang kutis pag napaso, diba? Ayan. Kaya ingat-ingat po sa pagluluto.
Ayan. Piprito ko muna siya ng dahan-dahan lang ang apoy. Ayan. Tapos, hintayin lang natin siya hanggang sa mag brown bago natin yan siya baliktarin. Takpan natin siya para hindi talaga dumami yung talsik ng mantika. Oh, ay, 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 pasensya po. Direct na yung video ko, shortcut kumbaga. Nag full storage yung C P ko. Kaya hindi ko na na-videohan yung step by step ng aking pagluluto. Pero eh, inano ko lang naman po yan. Pagkatapos ko siyang prituhin is ginisa ko lang. Nakita nyo naman kanina may sibuyas, may bawang, kamatis. Yan. Ginisa ko lang po siya. Tapos sinahugan ko lang ng ilang pirasong isda. Tapos nilagay ko yan ang gulay, kangkong at papaya, sinabawan. Ng konti, yung saktong sabaw lang. Ayan. Hinaan lang natin yung apoy. Hintayin natin hanggang sa maluto. Timplado na po yan. Ayan. Konting oras na lang. At luto na siya. O, diba? Yan na. May simpleng ulam na ako. O, diba? O, ayan. May sabaw. May gulay. Gulay is life. Kaya dapat po araw-araw nga tayong may gulay. Try nyo po yan. Kahit simpleng ulam lang is masarap na. Ayan. Salamat po sa panonood sa aking video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe, mag-like, and mag-comment po ng aking video. Ayan. Thanks for watching. Hanggang sa muli po. Pwede na tayong kumain. Ayan na. Simpleng buhay. Simpleng gulay. Ulam na. Masarap na. Makakaraos na ang ating tiyan. Hindi nagugutumin. Ayan na guys. Luto na ang aking gulay. Hmm, pakihit na rin po yung bell notification ko para pag may upload akong video ulit is manonotify po kayo syempre. Sana po magustuhan yung aking video. Salamat! MelanieBebayoVlog po. Pakisubscribe.